Okay, so magandang araw sa inyong lahat, magandang hapon o magandang umaga, anumang oras niyo pinapanood itong ating video lesson. So ngayon, ipagpatuloy natin yung talakayan sa sining at agham ng pagtuturo. So bakit nga ba nasabi na ang pagtuturo ay isang sining at ito ay isang larangan ng agham? Pag sinabi nating sining, ibig sabihin pagiging malikhain ng isang individual. Okay? O pagiging uh, magaling, husay pagdating sa arts. Okay? So bakit nasabi na ang pagtuturo ay bahagi ng isang sining? Sa kadahilanan, pagdating sa pagtuturo, nangangailangan ng pagiging malikhain ng isang guro pagdating sa paghahanda at diskarte kung paano niya ituturo yung isang paksa sa loob ng isang araw. Pagiging malikhain sa mga gawain kung paano niya kukunin ang interes ng kanyang mga mag-aaral, paano niya maaakit yung mga estudyante na makinig sa loob ng isang oras ng talakayan, at pagiging malikhain sa paraan ng paggawa ng mga tulong biswal na kukuha ng interes at atensyon ng mga mag-aaral upang matuto sa kung anumang paksa yung kanyang tinatalakay. So, yun yung dahilan kung bakit ang pagtuturo ay isang sining. At sining din kung paano haharapin ng isang guro yung hamon sa loob ng isang uh, taong pampano, pampanuruan o sa loob ng isang oras ng kanyang uh, pagklase or pagtalakay ng kung anumang lesson na meron siya. At ito po ay isang agham. Bakit naging agham o siyensya o science ang, ang pagtuturo? Sa kadahilanan po, ang bawat isa sa mga estudyante po natin ay iba't ibang mga mag-aaral na merong kanya-kanyang prinsipyo, paniniwala, okay? At iba't iba ang paraan ng pagkatuto ng mga estudyante natin. So ito ay agham dahil bilang isang guro, tayo po ay sumasaklaw sa mga teorya, prinsipyo, at estratehiya kung paano natin ipa, uh, ipapaalam o ituturo sa mga estudyante natin yung ating mga paksa sa loob ng isang oras o sa loob ng isang taon ng pagtuturo po natin. Yan ay agham dahil tayo mismo ang mag-iisip kung paano ba natin tutumbukin yung kognitibo o yung pag-iisip ng mga estudyante, yung kanilang damdamin at yung kanilang psychomotor skills o kanilang pagkilos. So bahagi yun ng agham sa kadahilan ng uh, tinitignan natin yung paraan ng pagkatuto ng mga mag-aaral at ibabase natin yun sa layunin natin pagdating sa pagtuturo. So ibig sabihin, uh, ito ay sining na nangangailangan ng malikhaing pagdidisenyo at paghahatid ng kaalaman, at ito po ay uh, agham sa kadahilan ng nakabase tayo sa teorya, prinsipyo at estratehiya at sistematiko po ang paraan natin ng pagbibigay ng kaalaman sa mga mag-aaral. Okay? Next po.
So, una dyan, ang pagtuturo ay sangay ng karunungang nauukol sa paglikha ng maririkit na bagay at magagandang kaganapan. So, maririkit na bagay, hindi lang yan patungkol doon sa mga aktibidad na ibinibigay natin sa mga estudyante, kakayahan nilang bumuo at gumawa kung ano man yung mga activity na binibigay natin sa kanila. Kung hindi, maging na rin yung kanilang kakayahan pangkognitibo. So, pagiging maalam sa anumang bagay at ang kanilang uh, pag-uugali. Okay, kasama dyan yung pag-uugali ng mga estudyante pagkatapos ng iyong pagtuturo. Ano ba ang nabago sa kanila? Pagdating sa kanilang kaalaman, sa kanilang damdamin, at pagdating sa kanilang pagkilos. Pangalawa, ang pagiging malikhain at pagka-resourceful ay nagbubunga ng mabisang pagtuturo. Ibig sabihin, uh, pagiging malikhain, ito yun sa uh, uh, inihahanda nating mga tulong biswal, no? So, mga gawain na ibinibigay natin sa mga estudyante. At pagka-resourceful, ibig sabihin, sa loob kasi ng isang araw ng talakayan, ay ng klase po natin, meron tayong eight na klase. So, sa eight na klase na yon, ikaw iisa mo lang na guro ang daming mga estudyante. So, dyan napapasok yung pagiging resourceful ng isang teacher ng isang tulong visual na ginamit o isang gawain na ginamit sa isang section or sa isang klase ay pwede mo ulit gamitin sa ibang pang mga klase. Okay? So, yun ay malaking tulong sa isang guro. So, malaking tulong yun para nang sa ganun ay malaman mo kung ano ba ang level ng kaalaman sa section one, section two, section three at anong paraan nilang pagkatuto base doon sa uh, gawain na pinagawa mo sa kanila ng pare-pareho. Or resourceful din dahil pwede nating ulit-ulitin gamitin yung mga <clears throat> aktibidad o yung mga tulong visual na ginamit po natin. <clears throat> At kung kaya't ang isang guro ay manggagawa at alagad ng sining at sensya. Ito po yan. So tayong mga guro, kayo mga future educator, kayo ay mga manggagawa at alagad ng sining at sensya. Palaging magkasama pagdating sa pagtuturo ang sining at ang sensya. Sining, pagiging malikhain, no? Hindi lang sa arts ng, uh, ng paggawa ng mga tulong visual, kung hindi pagiging malikhain kung paano nyo pakikitunguhan yung mga estudyante po ninyo, at sensya kung paano nyo uh, paplanuhin na ipaalam sa maayos na paraan yung mga kaalaman na gusto nating ipahatid sa mga estudyante po natin. Okay. So, pagdating naman po sa, uh, sa loob ng classroom, bago po tayo pumasok sa loob ng classroom, isang kasalanan sa isang guro kung hindi nakahanda ang kanyang banghay-aralin. Ang banghay-aralin na naglalaman ng layunin. Pag sinabi nating layunin, ito yung uh, uh, ano yung inaasahan mong masagawa, malaman ng mga estudyante pagkatapos ng isang oras ng talakayan. So kung hindi nakahanda ang isang guro at wala siyang layunin, wala siyang purpose, bakit siya magtuturo? Magiging walang halaga yung kanyang oras na ginugol pagdating sa pagtuturo. So mahalagang meron tayong layunin pagdating sa pagtuturo po. Okay? Pag sinabi nating layunin, ang layunin po natin ay merong tatlong domain. Meron tayong kognitibo, ibig sabihin ito ang kaalaman na itinuturo natin sa mga mag-aaral pagdating sa kanilang kaisipan. So nadadagdagan ang kanilang talino, kagalingan, pangkognitibo or kamalayan sa isip. Psychomotor naman, ibig sabihin yung mga paksa natin na itinuturo sa kanila ay maaaring uh, magbago sa kanilang paraan ng pagkilos. So yung pagsasagawa, okay, pagkilos ng mga mag-aaral. And yung panghuli naman, hindi lang po tayo nakapokus sa kung ano ang idadagdag nating katalino sa mga estudyante or kaalaman sa kanilang pagkilos. Kung hindi, ang pinakamahalaga ay ang kanilang pag-uugali o yung pandamdamin o affective po na sinasabi natin. So, tinatarget din natin yung uh, pagbabago sa ugali ng mga estudyante natin. Pagkatapos ba ng isang oras ng talakayan mo, meron ba silang natutunan? May nabago ba sa pag-uugali nila? So, yan yung tatlong domain pagdating sa paggawa ng layunin na tatalakayin ko sa inyo sa susunod na uh, linggo. Okay? Sunod po tayo, paksa. So, ang paksa ay nakabase sa kung anong asignatura ang itinuturo po natin. So, tandaan po ninyo na uh, pag, pagdating sa paggawa ng layunin, ito po ay palaging um, align or nakapokus at konektado sa ating paksa. Sa kadahilan ng ang paksa ay naglalaman ng mga ituturo po natin at kung ano ang dapat na malaman ng mga estudyante. So, nakaugnay ang layunin sa paksa po na ituturo natin at nakaugnay ang paksa sa kung anong asignatura ang, ang o kurso yung uh, na-enroll ng isang estudyante. Okay? O, o yung kanilang uh, subject. No? So, yan yung paksa. Next. Meron tayong tatlong kategorya ng iba't ibang paraang pagpagtuturo. So, meron yan, uh, hindi tayo palaging nakapokus sa pagsasalita lang, hindi sa paraang pagsulat, hindi sa paraang pagsasagawa. Kung hindi, meron tayong tinatawag na pamamaraang pakikinig pagsasalita, meron tayong pamamaraang pagbasa at pagsulat, pamamaraang pagmamasid at pagsasagawa. Halimbawa natin dyan, sa paraang pakikinig at pagsasalita, pwede dyan na halimbawa ay yung uh, pakikinig nila ng isang kanta or awitin. At pagsasalita naman, recitation, through recitation, ano yung mga naintindihan nila doon sa awitin, ano yung kanilang opinion or prinsipyo o yung naintindihan nila. So, yun yun. Sa paraan namang pagbabasa so, at pagsulat, so pwede naman yung paraan na meron kayo ipapabasang teksto sa kanila, halimbawa, at uh, isa-summarize nila yon o ibubuod po nila yon sa paraang pagsulat at ano yung mga kaalaman na natutunan nila. At pag, paraang pagmamasid, ibig sabihin meron silang pinapanood, meron silang inoobserbahan, magsasagawa, magtatala sila ng iba't ibang mga tanong na gumugulo sa isipan nila habang sila ay nanonood o sila po ay nagmamasid. So, iba't ibang pamamaraan yan na kung saan uh, yan mga yan ay merong uh, mga katumbas dyan ng mga gawain na pwede ninyong ibigay sa mga estudyante ninyo balang araw. Okay? At tandaan po ninyo, sa loob ng isang klase, uh, iba-iba yung estudyante natin. So, dyan sa pamamaraan na yan, maaaring si student A, kaya niya yung pamamaraang una, o dyan siya nag-excel, o dyan sa magaling. Si student B, hindi sa pangalawa. Pero pagdating naman sa pangalawang kategorya, maaring mahusay naman si student B at si student A naman ang hindi. Kasi magkakaiba ang estudyante po natin. Okay? Next. Ano-ano ba yung variable pagdating sa pagtuturo? Unang-unang variable dyan, syempre, hindi ka magtuturo kung wala kang mag-aaral. So, yun yung pinakamahalaga sa loob ng isang silid-aralan. Ang mag-aaral. Ang mag-aaral na kung saan ay mayroong kanya-kanyang kagalingan, kakayahan, karanasan, at pangangailangan. So, ang mga mag-aaral na yan, ang focus natin sa loob ng isang classroom. Kung bakit meron tayong layunin na gustong ibigay at ipahatid sa kanila. Gusto natin silang uh, mabigyan ng kaalaman, maturuan. Okay? Pangalawa, kung may mag-aaral, meron tayong guro. Sino ang magtuturo sa mga mag-aaral kung wala ang guro? Ang guro na kung saan ay eksperto sa kanyang uh, subject o eksperto sa larangan ng anumang asignatura na kanyang natapos o pinag-aralan. Ang guro po ay minsan din naging mag-aaral na kung saan ay uh, naging uh, may, kumbaga nagkaroon na ng maraming experience at kaalaman kung kaya't pagdating ng araw ay sila na rin yung nagturo. Pero dati silang mga estudyante. So, ganun din po kayo. So, kayo po ay dat ngayon ay mag-aaral pero darating ang araw kayo po ay magtuturo. Okay? So, magsasagawa ng pipiliing paraan ng pagtuturo. Mahalaga sapagkat siya ay magbibigay buhay at sigla sa kung ano man ang paraan ng kanyang mapipili. Tandaan po ninyo, iba't iba ang guro, iba't iba ang estratehiya ng guro pagdating sa pagtuturo. Balang araw, malalaman nyo rin kung anong estratehiya ninyo pagdating sa pagtuturo. Okay, next.
Kagamitan. So, sa loob ng isang classroom, hindi pwede na ang teacher ay salita lang ng salita. Isang kagamitan yung boses po natin. Pero hindi ibig sabihin nun ng sa buong taon ng pagtuturo mo ay palagi kang nagsasalita na isang teacher. So, nandiyan yung iba't ibang mga kagamitan na pwede mong gamitin para matulungan ka pagdating sa pagtuturo at makuha mo yung interes ng mga estudyante. Kasi ang mga estudyante sa loob ng classroom, sabi ko nga, meron niyang iba't ibang paraan ng pagkatuto. Diyan sa kagamitan na yan, nandiyan na po yung traditional na kagamitan, nandiyan na din yung ating makabagong teknolohiya. So, papasok dyan sa kagamitan yung tulong visual po. Yung traditional, nandyan si board, si chalk, pen and, pe- pen and paper na pwede natin gamitin, at sa makabagong teknolohiya, nandyan ang performance, activity, reporting, pagsasadula, yung mga yan. At paggamit ng PowerPoint presentation, paggawa ng portfolio, at sobrang dami na maiisa-isa po natin. Okay? At next po, ang kapaligiran ng paaralan. Tandaan ninyo na kinakailangan bago magsimula ang klase, malinis, maayos ang loob ng isang paaralan. Dahil hindi lahat ng estudyante ay kayang mag-focus sa tinatalakay ng guro kung magulo yung paaralan. Kaya sisiguraduhin po ninyo na bago kayo magsimula, malinis, maayos ang inyo pong classroom. Okay? So malaking tulong yan upang makuha at maging aktibo yung mga mag-aaral sa mga gawain na ibibigay natin sa kanila. Para hindi ano, hindi sila nalilito, kumbaga marikot ang ulo nila. 'Di ba? Yung parang nahihi, kumbaga nahihilo sila sa paligid. Nahilo na nga sila doon sa tinuturo mo, nahilo pa sila doon sa dumi ng paligid ng classroom. Okay? So, bantayan natin yan. Tignan din po natin yan. Classroom management. Okay? Next. Ang epektibong pagtuturo. Okay. So, ang pinakamahalagang variable pagdating sa loob ng isang classroom ay ang guro. Ang guro, sabi ko nga kanina, professional sa kanilang mga asignatura o sa kanilang mga subject na itinuturo. Ang guro ay dapat ay mayroong magandang saloobin at professional at may magandang katangiang personal. Tandaan ninyo, ang bawat guro ay mayroong iba't ibang katangian, iba't ibang estratehiya at paraan ng pagtuturo at pagkatuto. Kayo balang araw, magiging teacher po kayo. Magiging professional kayo balang araw.
Hindi ibig sabihin na naging professional na po kayo ay tataas na po yung mga ego ninyo. Na wala na pong tama sa loob ng classroom kung hindi kayo na teacher. Tandaan po ninyo na sa loob ng isang classroom, nandyan ang mga estudyante at minsan po mas magagaling ang estudyante sa teknolohiya po natin ngayon. Ibig sabihin, sa loob ng isang classroom, para maging epektibo, dapat ikaw na teacher, maganda ang saloobin mo, maganda ang katangiang personal mo, at marunong ka tumanggap ng pagkakamali. Dahil ang teacher, ang guro, ay natututo sa mga mag-aaral at minsan, uh, marami tayong nakukuhang kaalaman sa kanila at ang mga mag-aaral ay natututo sa guro. Palitan lang po yan. Yun po ang epektibong pagtuturo. Sa kadahilan ng ang bawat isa sa atin sa loob ng isang classroom ay merong kanya-kanyang mga karanasan na pwede po nating ibahagi sa bawat isa. So yung mga karanasan na yun ay pwedeng pagkunan natin ng mga kaalaman. Okay? Next. Okay, so meron tayong apat na lawak na dapat pag-ukulan ng pansin ayon kay Kaptin at Marian. Una ay yung kaligirang sosyal. Pag sinabi natin kaligirang sosyal, papasok na dyan yung uh, kooperasyon, partisipasyon ng mga mag-aaral at ng guro sa loob ng isang klase. Ibig sabihin, kolaboratibo. Okay? So, aktibo ang talakayan. So, malayang nakakapagpahayag ng damdamin, ng opinyon, ng mga katanungan ang mga mag-aaral. Ganon din ang guro. Malayang nagbibigay ng suhesyon, kaalaman, at malinaw na pagtalakay sa paksa. Palitan. Pag nagtanong ang guro, merong karagdagang sagot ang mag-aaral, merong ulit panibagong, uh, panibagong tanong. So, palitan ng kaalaman. So, aktibo ang talakayan. So, ibig sabihin, hindi takot ang mag-aaral sa loob ng isang klase. So, ganun dapat sa loob ng classroom. Malaya ang bawat isang makapagsalita. Pangalawa, baryedad sa gawaing mga pagkatuto. So, bawat isa sa kanila, kung ano ang binigay natin sa isang grupo, ganun din dapat ang ibibigay natin sa isang grupo. So, ibig sabihin, uh, bigyan natin ang bawat, bawat mag-aaral, no, ng mga gawain na kukuha ng kanilang, o matcha-challenge sila, kukuha ng kanilang interes, at ganun din ay matututo sila sa mga gawain na yun. Hindi pwede ang teacher lang ng teacher ang palaging nagsasalita sa loob ng isang classroom. Oportunidad sa mga mag-aaral sa pakikilahok. Hikayating makilahok ang mga mag-aaral. Tandaan po ninyo, sa loob ng isang classroom, may mga mag-aaral talaga tayo na hindi gaanong kaaktibo.
Okay? Yung mga mag-aaral natin na tahimik, kunin natin yung atensyon nila at hikayatin natin silang makipag-participate, maki, uh, makilahok sa kanilang mga kaklase at hikayating magbigay din sila ng opinyon ng kanilang mga katanungan. At panghuli, reaksyon at ang pagwawasto. Tandaan po ninyo na pagbigay, pag nagbigay po kayo ng gawain sa mga mag-aaral, siguraduhin na na-check niyo po yun. Pagkatapos nyong i-check, ibigay ang reaksyon sa mga mag-aaral para malaman ng mga estudyante kung saan sila nagkamali at kung saan yung kanilang pwede pang i-improve at nasaan doon sa mga ginawa nila yung kanilang kalakasan o yung strength po nila na kinakailangang panatilihin po nila. So, yun yung apat na lawak na dapat pag-ukulan ng pansin sa loob ng isang classroom. Okay? So, dyan natin tapusin yung ating talakayan ngayong araw. So, kita-kita tayo sa susunod na linggo at yung inyo pong mga gawain ay ihintayin po at i-upload ko. Thank you.